Uh, magandang araw mga kabikir. Ang share ko sa inyo itong simpleng recipe ko ng uh, malunggay pandesal. Uh, marami kasi nag-request mga kabikir, kaya uh, ito ang gagawin natin ngayon. Uh, madaling gawin lang ito at napakasimple lang ang mga ingredients. Sana magustuhan niyo mga kabikir. Uh, ito yung mga ingredients. Nagkuha ako ng malunggay, uh, one half cup. Uh, tapos uh, hiniwa-hiwa ko mga kabikir. Uh, pagkatapos ko naghiwa, nagtimpla ako ng uh, one and one eight cup water, one teaspoon yeast, uh, two tablespoon uh, sugar. Ibinabad ko lang ang yeast mga kabikir kung uh, active pa ba. Ibinabad ko ng three minutes mga kabikir. Uh, pagkatapos uh, nagtimpla ako ng one and one half uh, first class flour, uh, one half cup third class flour. Uh, tapos inilagay ko na ang uh, malunggay ko na hiniwa-hiwa. Pagkatapos hinalo ko mga kabikir. Tapos uh, ibinuhos ko na yung uh, binabad natin na yeast. Okay mga kabikir, hindi masyadong uh, alsado pero okay na to mga kabikir. Magdagdag lang tayo ng one half teaspoon salt at one tablespoon oil. Uh, pagkatapos uh, hinalo ko na. Uh, need ko to four minutes mga kabikir. Pero uh, gan ganun pa rin mga kabikir, uh, ilapad pa rin natin kung uh, mapunit na, hindi pa, pero kapag hindi, hindi na mapunit, okay na mga kabikir. Uh, pagkatapos binaston ko na. Napakadaling ibaston lang nito mga kabikir. Uh, niliitan ko lang ang pagbaston dahil uh, maliit lang din ang uh, putol ko. Kapag uh, malaki ang putol, malaki din ang baston mga kabikir. So sa akin, niliitan ko lang dahil uh, lulutuin ko sa kawali para madaling maluto. Kaya uh, maliit lang din ang uh, baston ko. Pagkatapos iginulong ko sa uh, breadcrumbs or uh, bread powder. Uh, pagkatapos inilagay ko sa lagayan. Kapag marami ang gagawin mga kabikir, pwede naman sa mesa tapos lag, uh, tabunan lang ng cloth. Pinapaalsa ko ng isang oras bago ko pinutol mga kabikir. Ah, ito, kat lang natin, isang oras na. Alsado na at uh, nadubli na ang uh, laki uh, ng pag-alsa mga kabikir. Pinutol ko ito ng uh, ten to twelve grams. Uh, nakaabot ito ng uh, forty-five pieces mga kabikir, ang one fourth kilo na uh, recipe natin. Pagkatapos igulong pa sa breadcrumbs, saka ilagay sa lagayan. Pinapaalsa ko ng isang oras mga kabikir bago ko niluto. So ito, cut lang natin, isang oras na. Uh, lutuin lang natin. Uh, mahinang mahina ang apoy mga kabikir ha. Pagkatapos uh, malagay lahat sa kawali, uh, takpan lang. three to five minutes, tinignan ko. Uh, yung iba mga kabikir pula na, uh, biniliktad ko. At saka yung iba na hindi pa pula, hindi ko pa biniliktad. Uh, parang nag-ihaw lang to mga kabikir. Pagka nakita niyo na luto na, uh, baliktarin niyo na. Mula pagbaliktad, three to five minutes uli, uh, tinignan ko mga kabikir, uh, luto na. Napakadaling lutuin lang. Uh, ito na mga kabikir ang uh, finished product ng ating uh, malunggay pandesal. Uh, mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. At abangan niyo pa mga kabikir, uh, marami pa akong mga recipe na i-share ko sa inyo na lutuin natin sa kawali. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat mga kabikir.